Ayan po, titikman natin kung ano nga ba ang lasa nitong dried mixed fruit and veggies na ito. Okay, simulan natin sa potato. Patatas. Ayan. Parang singaling. <laughs> Meron ding dragon fruit. Ayan. Matamis siya. Malalaman mo na wala siyang any preservatives or pampalasa kasi kung ano yung lasa ng fresh na fruit na dragon fruit, ganun din. Yun nga lang, dried siya. Ayan. Siguro kukunin ko yung maliliit lang kasi dalawa pa lang natitikman ko, parang okay na ako ah. So, ito yung sitaw. Ayan po. Mas ano siya, mas madali siyang kagatin kaysa dun sa patatas. Ayun. Pero ngayon, dito tikman natin to. Ayan. Okra. Ito yung okra po. Ito na lang yung tikman natin yung mas maliit para meron pang ano, kalalagyan doon sa iba pa. Okay na okay. May mga ano po kasi, okra, na matamis naman talaga. Yung mga fresh okra, iaano mo lang siya. Pakuluan mo lang ng kaunti, yung wag masyadong overcook naman. Nako, eh, masarap po talaga. Mahilig po ako sa okra. Yung iba po, alam ko hindi gusto dahil mas slimy daw, pero okay po sa akin na okra. Kahit nilaga lang. Tapos, minsan sausaw mo siya sa ano, sa alamang. Naku po, ang sarap. Ayan, ito pa yung konti pa nung okra. Kainin natin. Sarap. Ngayon, meron tayo ditong pipino.
Kiwi. Ayan po. Kala nung aso ko, tinawag ko siya. <laughs> Kiwi din kasi pangalan. Ayun nga po, may sitaw tayo. Ito ay, I think, ano din to. Ube siya, yung ano, kamoteng kahoy na ube. Ayan. And we have dates. Ito yung hinahanap ko kanina. Ayan. May mushroom, carrots. May maliliit, may medyo malaki. Ayun. And then, ano pa ba? Sabi ko na ba lahat? Naghalukay eh, no? Ayan. So, ayun na nga. So, tikman na natin. Ito <laughs> yung ano, yung laman ng okra. Talaga makikita mo, ayun yung ano niya, loob. Now, hige, kain tayo ng mushroom. Ganito yung mushroom niya. Pero kain tayo ng mas maliit. Okay. Kain tayo ng pipino. Parang nag-e-SMN, ano yun? SMR ako, no? Tama ba? Tama ba yun? Yung rinig na rinig mo yung sound. Ito yung kiwi. Kuha tayo na maliit. Ang wala pala rito ay, I know may langka eh. Ito siya. Kailangan lang talaga nga lukayin. Ayan. Yung langka. Well, nakatikim na ako nito. Pasalubong ng hipag ko from abroad. Pero hindi ko alam kung magkalasa. So, tikman natin. Mas masarap. Yung langka talaga natin to. Kasi, yung dala niya, parang kain ako ng kain. Sabi ko, bakit parang hindi ko makuha yung lasa? Baka naman iba yung langka nila sa langka natin, ano? Ang sarap! Yun lang nga po. Ayun na nga. Siyempre, at the price of 169, ayun po.
Ito yung laman niya. Ito po yon. Kapag ka tatakpan mo to, ay hindi kakasya, hindi maisasara. Pero siguro po kung yung mas malaki-laking tub dito, yung mas makapal, ayun, better na paglagyan. So, sulit na. And then, ito po, ilan lang yung tinikman ko, di ba? Ilan lang yung kinain ko. Kakabusog siya. To think na it's already 4 o'clock, kumain ako ng kaninang 12 o'clock ng lunch, 'di ba? So, merienda time na talaga. Pero ilan pa lang yung nakakain ko dito, aba ay, ayos na talaga. Kakabusog. Masarap. Ayun. Kakatuwa. Jackfruit ulit. Ah, ito? Dragon fruit. Ayan. Naaliw ako sa sitaw kasi mas lalong para siyang singaling kasi madali siyang kagatin. Medyo may konting katigasan din kasi itong patatas. Pero ito, crunchy na madaling kagatin. Ayan. Palang hindi pa. Dates. At ang dates ay nag-iisa. Although, ayan, nakakain na rin tayo nitong mushroom kanina. Kaya tikman natin itong dates. <laughs> Natuwa. <laughs> Ang sarap. Hindi po ako mahilig sa dates, yung ano, yung fresh nito na medyo basa. Gusto ko po ganito. Ang sarap. Kahit nag-iisa lang siya, parang okay na okay, sulit na sulit na. So, ayun yung ating review dito sa binili natin na dried mixed fruit and veggie. Ito po yung kanyang packaging. Yan. Home Farm. Ayan, sa Home Farm siya. So, hindi tayo dito naloko. Totoong-totoo siya. And tingin ko, mga ilang kainan din ang aabutin nito. Siguro pag nanonood, pwede siyang, yun na yung snack na kakainin, di na mga chips. Okay na okay na po tayo dito. So, kung gusto niyo po bumili, message lang po. Okay? So, yun lang muna today. Bye!